Magandang hapon sa inyong lahat mga kapwa ko ka-farmers from Luzon, Visayas at Mindanao. So sa inyong lahat, mag-update lang po tayo sa ating talong na ang variety ay Calixto F one. So ito po ang ating Calixto F one na nadapa po sa bagyong Kristine. Okay, so ito na po. At doon banda ang ating ampalaya. So yung sili natin dito banda nakatanim, walang natira kahit isa. So buti na lang may talong tayong bagong tanim, ay unti-unti nang nakaka-recover. So tingnan nyo na may uh, ano na, mayabong. Marami ng mga suloy. So yung kamatis natin, uh, kawawang kawawa. So kung hindi lang nabagyo, ma sa ngayon may mga bunga na nakasing laki ng hulin. Kasi yun po ang nakikita kong mga maliliit na bunga kanina. At ito naman po ang mga natitira nating mga kalbang na ginagamit natin pang poste. So ayan ang ating talong. Naitanim po natin to pagkatapos ng bagyo. At iyon naman ay naitanim natin yung wala pang bagyo. Kaya nga maraming maliliit kasi yung iba uh, nabali or naputol sa sobrang lakas ng hangin. So dito banda kaya nga maganda silang tingnan kasi uh, wala nang bagyo nung naitanim natin yon. So yung mga plastic mulch natin rito, meron uh, kasi yon dahil sa sobrang lakas ng hangin ng bagyong Kristine ay napunit, no? Kaya tinanggal na lang natin at itinabi kasi hindi magandang tingnan kung merong maraming mga uh, mulching na nagkalat. So ang ginagawa ko, uh, inalis ko na lang at nilinis. Kaya nga ito na sila ngayon maganda nang tingnan. So kung tingnan nyo, merong mga maliliit kagaya nito kasi uh, yung hindi nabuhay kasi nabali, pinalitan natin. Ito. Ito kasi bagong tanim to, no, mga three days na bagyo sila. So sobrang lakas po ng bagyo. Bugbog po ang mga pananim ko. So ang ginagawa ko ay uh, yung hindi nakasurvive, pinapalitan ko na lang. Okay, so sa inyong lahat mga ka-farmers, hanggang dito na lang. Maraming salamat po. Bye bye.